Maligayang pagdating sa aming channel. Ngayon, tutuklasin natin ang nakakaintriga na propesya na Tatlong Araw ng Kadiliman, at kung may sinasabi ba talaga ang Bibliya tungkol dito. Maghanda para sa isang kamangha-manghang paglalakbay sa pamamagitan ng mga misteryo at paghahayag na nakaintriga sa sangkatauhan sa loob ng maraming siglo. Iwanan ang iyong like ngayon at huwag palampasin ang anumang mga detalye ng video na ito, dahil malalaman namin ang mga nakakagulat na katotohanan na maaaring magbago ng iyong espiritual na pananaw. Subaybayan hanggang sa wakas upang maunawaan kung ano ang nasa likod ng propesya na ito at kung paano ito tumutugma sa mga sinaunang at kasalukuyang paniniwala. Sama-sama nating tuklasin ang mga lihim na nakatago sa lilim ng pananampalataya. Ang propesya ng Tatlong Araw ng Kadiliman ay matagal nang umiikot sa iba't ibang relihiyon at mystical na bilog na umuulit na tema sa apokaliptic na mga haka-haka. Ang pangunahing ideya ng propesya na ito ay na, sa isang punto sa hinaharap, ang mundo ay balot ng kabuang kadiliman sa loob ng tatlong magkakasunod na araw bilang tanda ng banal na paghatol o isang malaking pagbabagong espiritual. Ayon sa pananaw na ito, ang ganap na kadiliman ay sasamahan ng mga sakuna at supernatural na mga kaganapan, at magiging isang panahon ng matinding takot at panghihinayang para sa sangkatauhan. Marami ang naniniwala na ang kaganapang ito ay magsisilbing tawag sa pagbabagong loob at penitensya, isang huling babala bago ang isang bagong espiritual na bukang liwayway para sa mundo. Gayunpaman, mahalagang tandaan na ang hulang ito ay walang tahasang batayan sa Bibliya. Walang mga talata sa banal na kasulatan na direktang naglalarawan ng isang pangyayaring ganito, bagamat may mga pagtukoy sa mga panahon ng kadiliman sa mga partikular na konteksto. Ang isang kapansin-pansing halimbawa ay ang salot ng kadiliman sa Ehipto, na inilarawan sa aklat ng Eksodo, kung saan ang lupain ay natakpan ng kadiliman sa loob ng tatlong araw, Eksodo sampu oras dalawampu't isa minuto negatibo dalawampu't tatlo. Bukod pa rito, ang mga apokaliptic na propesya sa mga aklat tulad ng Isaiah at Joel ay nagbanggit ng mga palatandaan sa kalangitan at mga panahon ng matinding kadiliman, ngunit ang mga ito ay karaniwang binibigyang kahulugan bilang mga simbolo ng mga kalamidad o banal na paghatol, at hindi bilang literal na mga kaganapan na asahan sa hinaharap. Higit pa rito, ang propesya ng tatlong araw ng kadiliman ay nakakuha ng higit na katanyagan sa mga paghahayag at mga pangitain ng mga santo at mistiko ng Katoliko sa paglipas ng mga siglo. Ang mga figure tulad nina Blessed Ana Maria Taigi at Sister Mary of Jesus Crucified ay nagulat ng mga pangitain na kinabibilangan ng tatlong araw ng kadiliman bilang panahon ng paglilinis at penitensya para sa sangkatauhan.
Ang mga pangitaing ito, gayunpaman, ay hindi bahagi ng biblikal na kanon at itinuturing na mga pribadong paghahayag. Sa makatuwid, habang ang ideya ng tatlong araw ng kadiliman ay maaaring sumasalamin sa ilang espiritual at mystical na mga tradisyon, wala itong matatag na pundasyon ng Biblia, na higit na isang pagpapahayag ng mayaman at iba't ibang tradisyon ng apokaliptik na paniniwala at pananaw na umiiral sa loob ng Kristiyanismo. Binanggit ng Biblia ang ilang mga pagkakataon ng kadiliman, ngunit sa pangkalahatan ay may mga tiyak na kahulugan ang mga ito sa konteksto at hindi tumutukoy sa hinaharap na tatlong araw na kaganapan ng pandaigdigang kadiliman. Ang isang kapansin-pansing halimbawa ay ang salot ng kadiliman sa Ehipto, na inilarawan sa aklat ng Eksodo, kung saan ang isa sa mga salot na ipinadala ng Diyos ay ang kadiliman na sumasakop sa lupain sa loob ng tatlong araw, Eksodo sampu oras dalawampu't isa minuto negatibo dalawampu't tatlo. Ang kaganapang ito ay isang tanda ng tiyak na paghatol laban kay Paraon at sa mga mamamayang Egyptian, hindi isang hula ng isang apokaliptik na kaganapan para sa lahat ng sangkatauhan. Ang konteksto dito ay mahalaga, dahil ang kadilimang ito ay bahagi ng sampung salot na dinisenyo upang ipakita ang kapangyarihan ng Diyos at palayain ang mga Israelita mula sa pagkaalipin. Ang isa pang mahalagang halimbawa ay ang kadiliman na tumakip sa mundo noong ipinapako si Jesus sa krus. Gaya ng inilarawan sa Ebanghelyo ni Mateo, Mateo dalawampu't pito, apatnapu't lima, nagkaroon ng kadiliman sa buong lupain mula sa ika-anim na oras hanggang sa ikasyam na oras. Ang kaganapang ito ay binibigyang kahulugan bilang isang sandali ng malalim na simbolikong kahalagahan na minarkahan ang kamatayan ni Jesus at ang malaking espiritual na epekto ng sakripisyong ito. Ang kadiliman dito ay nagsisilbing salungguhit sa gravity ng sandali at ang pagdurusa ni Kristo bilang isang tiyak na makasaysayang pangyayari at hindi isang indikasyon ng isang hinaharap na panahon ng pandaigdigang kadiliman. Dahil sa mga halimbawang ito, maraming teologo at biblikal na iskolar ang nagsasabing ang ideya ng tatlong araw ng kadiliman bilang isang propesya ng apokaliptik ay hindi nakakahanap ng direktang suporta sa kasulatan. Ang mga pagtukoy sa Biblia sa kadiliman ay higit sa lahat ay makasaysayan o simbolikong mga pangyayari na bahagi ng mga partikular na salaysay at may malinaw na kahulugan sa konteksto. Walang mga talata sa Biblia na naglalarawan sa hinaharap na pandaigdigang kaganapan ng tatlong araw ng kadiliman, na humahantong sa isa na maghinuha na ang ideyang ito, bagamat ito ay sumasalamin sa ilang mga mistiko at espiritual na tradisyon, ay walang matibay na batayan sa Biblia. Bilang karagdagan sa mga sanggunian sa Biblia, kagiliw-giliw na tandaan na ang propesya ng tatlong araw ng kadiliman ay nakakuha ng higit na katanyagan sa mga paghahayag at mga pangitain ng mga santo at mistiko ng Katoliko sa paglipas ng mga siglo. Ang mga figure tulad nina Blessed Ana Maria Taigi at Sister Mary of Jesus Crucified ay nagulat ng mga pangitain na kinabibilangan ng tatlong araw ng kadiliman bilang panahon ng paglilinis at penitensya para sa sangkatauhan.
Sa mga pananaw na ito, ang kadiliman ay nakikita bilang isang banal na interbensyon na idinisenyo upang isulong ang pagmuni-muni, pagsisisi, at espiritual na pagbabago. Ang mga account na ito, bagamat may epekto, ay itinuturing na mga pribadong paghahayag at sa makatuwid ay hindi bahagi ng opisyal na biblikal na kanon. Ang mga pangitain ng mga santo at mistiko ay may mahalagang papel sa espiritualidad at popular na debosyon sa loob ng Kristiyanismo. Madalas silang nag-aalok ng payo at mga babala na makatutulong sa mga mananampalataya sa kanilang espiritual na paglalakbay, ngunit wala silang katulad na otoridad gaya ng banal na kasulatan. Sa kaso ng tatlong araw ng kadiliman, ang mga pribadong paghahayag na ito ay nagmumungkahi ng isang malaking kaganapan na, bagamat matunog at makapangyarihan, ay hindi kinumpirma ng mga teksto sa Bibliya. Ipinahihiwatig nito na bagaman ang hula ay maaaring maging inspirasyon o nakababahala sa ilan, dapat itong bigyang kahulugan ng may pag-iingat at kaunawaan kung isasaalang-alang ang konteksto nito sa labas ng kanon. Sa makatuwid, habang ang ideya ng tatlong araw ng kadiliman ay maaaring sumasalamin sa ilang espiritual at mystical na mga tradisyon, wala itong matatag na pundasyon ng Bibliya, na higit na isang pagpapahayag ng mayaman at iba't ibang tradisyon ng apokaliptik na paniniwala at pananaw na umiiral sa loob ng Kristiyanismo. Ang mga pribadong pangitain at propesya na ito ay nag-aambag sa pagkakaiba-iba ng mga karanasan sa relihiyon at mga interpretasyon ng mga banal na tanda, ngunit hindi nito pinapalitan ang doktrinal na batayan na itinatag ng kasulatan. Kaya, ang propesya ng tatlong araw ng kadiliman ay nananatiling isang teolohiko at espiritual na pag-usisa na sumasalamin sa patuloy na paghahanap ng tao na maunawaan ang mga misteryo ng banal at ang mga posibleng palatandaan ng panahon. Salamat sa panonood! Kung nagustuhan mo ito, ibahagi ang video na ito sa mga kaibigan para mas maraming tao ang matuto tungkol sa kamangha-manghang propesya na ito. Huwag kalimutang tingnan ang susunod na video na lalabas sa screen. Sa susunod na!